Good day, mga boss. For today's video is ito yung ating ginawa na DIY na dual mid high, mga boss, no, na box. So itong speaker box na to is sa papa ko to, mga boss, pinagawa niya sa akin dito sa Bohol. Eh, saktong nakauwi ako galing Davao is ginawan ko siya ng bago kasi yung luma niya is medyo sira na talaga, kaya pinalitan namin ng bagong box. So yung speaker niyan is dapat na Tosunra na ang model is 1005 na model, mga boss. So yan na yung ano niya, yung forma niya. So ipapakita natin kung paano natin yan binuo. Pero silip-silip lang, mga boss, kasi medyo tipid ako sa oras dito, kaya pakunti-kunti lang yung mga video ko. Pero meron yung mga video na paano natin yan ginawa. So stay tuned, mga boss, at i-intro muna tayo bago natin simulan. So dyan na part, mga boss, is atin na yung binuo yung box natin, mga boss, no. Yan. So ganyan lang yung design na ginawa ko. Medyo may pagkahawig lang sila konti doon sa original, pero may pa-curve na yan, mga boss. Tapos yung screen niya is ginamit ko pa rin kasi sayang eh. So protection din yon sa speaker. So naiba lang yung size niya kasi yung ginamit ko na horn is medyo malapad na doon sa original. Tapos yung ibang mga parts niya is ginamit ko pa rin kasi sayang din. So magkapareha lang sila ng porma. Yung size lang niyan ay naiba kasi mas tumaas kasi yan. Tapos yung lapad sa likod is hinabaan ko din konti para medyo may bayo din sa base. Kasi pang ano yan, pang videoke yan, mga boss. Pang videoke dito sa bahay ni Papa. So yan lang yung ating design. Tapos hintayin niyo na lang mabuo yan, mga boss, para i-update natin yung pag-wiring niyan. Tapos yung mga naka-load dyan is Tosunra na mga speakers, apat na piraso, tsaka yung Broadway natin na 300 watts. Tapos yung apat na Tosunra is 300 watts din na 1005 yung model niya, mga boss. So stay tuned, mga boss.
So, ito na pala yung box na ginawa natin mga boss, no? Yan. Muntikan ko nang nakalimutan na i-video. Ito pala yung mga gamit natin. Yan, Tosondra na size 10 na 300 watts, dalawang piraso. Yan. Muntik ko nang hindi na i-video kasi winiring ko kaagad. <clears throat> So dalawang piraso yan mga boss at ipaparallel natin. Tapos yung driver unit niya is yung Broadway na 300 watts din. So ito yung box na ginawa natin, yung nasa video. Oh. So ito na yung isa, tapos na. Bali may cover yan sa harap. Ganyan mga boss. Yan. May screen siya sa harap.
Bale ganyan yung itsura niya mga boss. Yan. So DIY lang to mga boss na box. Tapos naka-speak on yan dyan sa likod. So ito yung isa na ready to sound check. Tapos itong isa is i-wiring pa. Dalawang Tosunra na 1005 ang model. Size 10. So stay tuned mga boss at i-wiring natin to. Okay, good morning mga boss. <clears throat> So ngayong umaga is isa-sound check natin to. Yan, tapos na. Yan yung forma niya mga boss. Yan. So isa-sound check natin yan kahit walang mga processor gamit. Kasi gusto ko marinig yung tunog ng Tosunra na walang processor. Kaso lang may problema yung mga speak on na kinabit natin. Yan, medyo loose contact kasi luma na yon. Kaya dinirect ko na lang sa wire, yan o. Tinanggal ko na yung speak on. Ayaw tumunog yung kabila.
So ngayon, yung gagamitin natin na pang testing niya is itong Rockford natin na 802. Hindi muna tong iba. So pasadahan na natin konti mga boss para matapos natin yung ma-sound check. Yan, ito lang yung gamitin natin. Walang gamit na processor. Okay. So, i-volume ko mga boss. So, yan yung tunog niya mga boss.
Powered by Antique Mix Club DJs.
So hanggang dito na lang muna tayo mga boss, no? Yung na sound check is walang processor yun mga boss. <clears throat> Rekta tayo sa amplifier mga boss para madinig natin yung tunog talaga ng Tosunra na walang processor. So yun yung ating sound check sa kanya mga boss, yung bagong gawa natin. Yung ating dual mid-high mga boss na Tosunra yung load saka naka Broadway na 300 watts. So hanggang dito na lang muna yung video natin mga boss, at huwag niyong kalimutan mag-subscribe kung bago pa lang kayo na padaan lang kayo sa ating channel, no. Please don't forget to like and share and paki-hit yung notification bell mga boss para updated kayo sa ating mga video pang i-upload. So thank you for watching mga boss and God bless.